Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay ng isang O F W na niloko, tinalikuran at inagawan ng pinaghirapan na bahay ng sarili niyang pamilya. Handa na ba kayong marinig ang kwentong ito? Gusto ko lang maglabas ng sama ng loob. Isa akong O F W domestic helper sa Europe. Single mother at isa lang ang anak ko. Babae, siya lang ang dahilan kung bakit ako lumaban sa buhay. Pero ngayon, parang ako pa yung masama. Parang ako pa yung walang utang na loob kahit buong buhay ko, sila lang lagi ang inuna ko. Tatlo kaming magkakapatid, ako yung pangalawa, may kuya akong panganay at bunso naming babae. Lumaki kami sa hirap pero maayos naman dati. Nung siyam na taon pa lang ang anak ko, napilitan akong mangibang bansa para mabigyan siya ng magandang kinabukasan. Iniwan ko siya sa mga magulang ko, mga matatanda na pero mabuting tao. Akala ko noon ilang taon lang akong mawawala, pero hindi ko namalayan siyam na taon na pala akong nasa abroad. Hindi rin ako nagbakasyon sa Pinas kasi mas mabuti nang ipadala ko na lang yung mga perang pambili ng airplane ticket. Habang nasa ibang bansa ako, halos lahat ng padala ko dumadaan sa bunso kong kapatid. Siya raw kasi ang mag-aasikaso sa pera para kay mama at papa at sa anak ko. Siyempre, tiwala ako, pamilya ko yun eh. Habang ako nagtatrabaho sa abroad, ang kuya ko nakatira sa bahay kubo kasama ang asawa niya at apat na anak sa tabi ng bahay nina mama at papa. Yung bunso ko naman may asawa at tatlong anak na. Dati, nakikitira lang si bunso sa bahay ng biyenan nila, pero kalaunan, lumipat na rin sa bahay nila mama at papa. Ang dahilan daw ay para alagaan sina mama at papa at asikasuhin yung perang pinapadala ko. Hindi ako tutol. Ang gusto ko lang, komportable ang pamilya ko. Pero habang tumatagal, napansin ko, paunti-unti dumadami ng dumadami ang hinihingi ng bunso kong kapatid. Ate, pahingi ng pang-enroll ng anak ko. Te, birthday ni mama, baka naman. Ate, may fiesta, konting tulong naman. Te, si papa kailangan ng maintenance. Habang yung kuya ko nagpaawa sa akin, buti pa si Bunso na bibigyan mo ng pera dahil siya ang kasama nila mama at papa. Ako, di mo man lang mabigyan ng pera, sabi niya. Hanggang sa kalaunan, panay hingi na rin si kuya sa pang-birthday ng pamilya niya, nagpapabili ng motor at kung ano-ano na lang. Pati mga anak niya natuto nang humingi pambili ng cellphone at mga gadgets. At ako, oo lang ng oo, kasi pamilya ko sila eh. Kasi utang na loob daw na nasa poder nila ang unika iha ko.
Pero habang ako nagtitipid ng todo dito sa abroad, sila nagpo-post sa Facebook na nasa beach every weekend, magarbong handaan pag birthday nila at fiesta, at may pa-resort-resort gamit ang pera ko. Habang ako nagtitiis at nagtitipid, sila may pa-family outing at travel goals. Masakit pero tinitiis ko para sa kanila. Habang nagtatrabaho ako, unti-unti kong pinapatayo yung pangarap kong bahay. Doon ko gusto tumira pag-uwi ko kasama ang anak ko. Kasabay pa nun, pinarenovate ko rin yung bahay nila mama at papa. Sabi ko, at least kahit malayo ako, alam kong nakapagpatayo ako ng dalawang bahay at maayos silang lahat. Pero, nang matapos ang bahay, sabi ni kuya, kami na lang muna titira dyan ha, para may magbantay at di mapabayaan yung bahay mo. Ayoko sana, pero pumayag ako. Sabi ko, temporary lang naman, hanggang makauwi ako. Akala ko simpleng pakiusap lang yon, hindi ko alam iyon na pala ang magiging simula ng pagtataksil ng pamilya ko. Pagkalipas ng siyam na taon, nakauwi rin ako sa wakas. Sinadya ko talagang umuwi para sa graduation ng anak ko sa senior high at para sa eighteenth birthday niya. Masaya ako nang makita sina mama at papa at higit sa lahat ang anak kong dalaga na. Naiyak ako nung niyakap niya ako. Sabi ko sa sarili ko, sa wakas, uuwi na rin ako sa bahay na pinaghirapan ko. Akala ko masayang pagbabalik, pero mali pala ako. Isang gabi, habang nagkakape kami, nasabi ko, pag alis ko ulit, dito natitira yung anak ko. Total eighteen years old na siya at magka-college na. Siya na magbabantay at para rin naman sa kanya itong bahay na pinagawa ko. Biglang tumahimik lahat. Tapos nagsalita si kuya. Ha? Eh matagal na kaming nakatira dyan. Dapat amin na yan ng pamilya ko. Kami na nagbantay habang wala ka eh. Sumabat si Bunso. Ate, napag-usapan kasi naming lahat dito na sa akin ipapamana yung bahay nila mama at papa na pinagawa mo. At ibigay mo na lang yung isang bahay mo kay kuya at total babalik ka naman din sa abroad. Mag-ipon ka na lang at magpatayo ka ulit ng bahay mo para patas tayong lahat. At parang tinusok yung puso ko nang marinig kong sinabi ni Papa. Oo nga, mas maganda yun para pantay-pantay kayong tatlo. Lahat may bahay. Pagbigyan mo na lang yung mga kapatid mo, marami ka namang pera eh.
Para akong nanghina. Hindi ako makapagsalita. Pantay-pantay? Pero ako lang ang nagpakapagod sa trabaho. Anong patas? Di ko akalain na gagawin nila ito sa akin. Lahat ng padala ko, lahat ng sakripisyo ko ng ilang taon, parang wala lang sa kanila. Pinilit kong ngumiti. At ang nasabi ko lang, sige, pag-iisipan ko pa. Pero sa loob-loob ko, nabasag ako. Pinagkaisahan at ginamit nila ako. Pinilit kong manahimik dahil wala akong kakampi. Kahit pamilya ko sila, pinag-isipan ko muna ng mabuti kung ano ang aking dapat gawin. Ilang araw lang ang lumipas, niyaya ko ang anak ko na magbanding out of town. Gusto ko kaming dalawa lang, malayo muna sa gulo. Habang nasa biyahe kami, sinabi ko lahat sa anak ko kung paanong gustong kunin ng pamilya ko ang bahay. Napaiyak siya, sabi niya, "Ma, ba't ganon? Akala ko okay kayong lahat." Sabi ko, "Anak, minsan yung taong tinutulungan mo, sila pa yung unang tataga sa likod mo." Doon ko sinabi ang plano ko. Pagbalik ko sa abroad, sa kanya ko na ipapadala lahat ng pera. Magbubukas kami ng bank account sa pangalan niya. Wala nang dadaan sa ibang kamay yung pera, kundi sa anak ko lang. Hindi namin ipinahalata ang naging desisyon ko hanggang sa makabalik ako abroad at hanggang sa tuluyan nang makabukod ang anak ko. Pinili naming mag-ina na lumayo muna sa kanila para hindi na nila makontrol ang pera o panghimasukan ang buhay ng anak ko dahil alam ko na ngayon na ginagamit nila yung anak ko para makahingi ng pera. Dahil magka-college na rin siya, kumuha ako ng maliit na apartment na para sa kanya lang, para sa katahimikan at kapanatagan ng isip namin. Pagbalik ko sa abroad, doon na namin sinabi na yung anak ko na ang hahawak ng perang padala ko at pang-maintenance at bills na lang nila mama at papa ang ibibigay ko sa kanila. Nagwala ang pamilya ko. Si kuya, galit na galit. "Wala kang utang na loob. Kami nagbantay sa anak at bahay mo, tapos kami pa mawawalan." Sabi naman ni Bunso, "Paano kung hindi marunong mag-budget yung anak mo? Kami na lang ulit ang hahawak. Wala siyang alam dyan at pabalikin mo na dito sa bahay yan." Ang sagot ko lang, hindi ninyo kailangan mag-alala. Marunong yung anak ko, matalino siya at ako ang gagabay sa kanya. Tapos sabi ko pa, wala akong utang sa inyo. Inalagaan niyo si mama, papa at ang anak ko. Oo, pero ilang taon ko rin kayong sinuportahan. Lahat ng luho niyo sinunod ko. Pero ngayon, anak ko at ang sarili ko naman ang uunahin ko.
Siyempre sa kanila ako pa rin ang masama. Sila pa yung may ganang mag-post at magparinig sa Facebook na nakalimutan ko na daw sila at wala akong utang na loob. O di kaya'y nakapunta lang daw ako ng abroad, nag-iba na daw ang ugali ko, o ingrata daw ako. Pero wala na akong pakialam sa mga sinasabi nila. Kasi sa unang pagkakataon, ako na yung pipili para sa sarili ko. Ngayon, ang anak ko nasa kolehiyo na. Marunong siyang mag-budget, marunong siyang magtiis. Sapat lang ang ginagastos at hindi na kami nagbibigay ng sobra. Tama lang para sa gamot, bills at groceries na mama at papa. At ako, unti-unti ko nang binubuo ang panibagong bahay, malayo mula sa kanila. Simple lang na bahay, hindi magarbo, pero tahimik, payapa at walang humihingi ng pera kada linggo. Sabi ko sa sarili ko, by the time na makapagtapos na ang anak ko sa kolehiyo, baka tapos na rin itong bahay. At yun na yung magiging tahanan naming mag-ina, malayo sa inggit, malayo sa gulo. At siguro kapag natapos na yon, mag-iipon ako para sa maliit na negosyo. Pero pag uwi ko sa susunod, hindi na ako aalis ulit, hindi na ako tatakbo palayo sa pamilya ko. Kasi doon sa bagong bahay, sa wakas may katahimikan na. Kaya sa mga O F W na makakarinig nito, kung napapagod ka na ring intindihin ang mga pamilya mong puro hingi at reklamo, tandaan mo, hindi ka masama, matagal ka nang ginagamit. At minsan, ang tunay na pagmamahal ng pamilya ay yung marunong din magsabing, tama na, at marunong umunawa sa mga sakripisyo at pagod na ginawa mo para sa pamilya mo. Wakas. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang mga kwentong hango sa totoong buhay.